Halika, tuturuan natin si Mahal na Reyna, no? Hindi, actually, marunong ka na nito eh. O, ingat ka lang ha. Medyo mabigat lang ng konti yan. O, sige, birbirahin mo na. Ayan kasi yung mga, may mga damo kasi tayo na sumisibol sa gilid do, sa mga butas-butas ng damo. Ayan, tingnan mo.
Parang wala na, oh.
Meron yan.
Meron ba?
Diretsuhin mo lang, tansyahin mo lang. Ano talaga, ano, tatansyahin mo talaga yan. O baka naman nadidistract ka lang dahil kaharap mo yung asawa mo, gwapo. Yan. <laughs> At mahangin. <laughs> Yan. Ay, salamat naman, no. Hindi na tayo napapagod ngayon sa mga gawaing bahay. Yung bunsong prinsesa natin nandun, no. Ayun, busy-busy nandun sa kusina. May ginagawa pang project. Yung ating mahal na reyna dito naman, no. Ah, naka naman talaga maagang umuwi yan, ano. Ayan, oh. Kita nyo, ang ganda na talaga tingnan pagka wala ng ano, no, mga kahoy-kahoy dito, no. Ito na nga pala yung mga kahoy na pinagputulan natin sa harap ng bahay natin, yung maple leaf tree stump. Ito pa, ma, oh. Ma, ito pa, oh. Birahin mo nga to. Ayan, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi ako sinunod. <laughs> Hindi ako pinansin. Ayos. Putol. Tama-tama, no? Habang, uh, habang si Mahal na Reyna ay naggugupit ng mga damo doon, buhatin na natin tong mga kahoy rito. Aray ko, Panginoon, patawarin niyo po ako. Ah! Medyo mabigat, ah. Medyo mabigat. Pero kaya naman, kaya naman mga kainags, ano? Uy, Panginoon, aray ko. Ah! Yan. Huh. Ah. Huh. <laughs> Buti na lang eh. Inano natin to, hinati natin kasi kung hindi natin hinati ito, mabigat talaga. Nako. Dada ng hari. May dala-dalang mga ginto. Huh. <laughs> Yan, dito natin lagay, oh. Tambak natin. Ah! Huh. Solid. Ah. Solid yung kahoy na to.
Ah, ito, iwanan muna natin to kasi ha, kailangan pa natin hatiin yan. Mabigat yan eh. Tapos saka na natin linisan yan. Oh, salamat. Naputol din yung stump dyan, oh.
Pakihawak nga to. Pakihawak nga saglit.
Ah, baka uminom ng ano, Gatorade.
Pahawak muna.
Pahawak? Sige, hawakan lang pala eh.
Pakihawak.
Ah.
Kaya kikilig yung cellphone ko.
Mm.
Cellphone na ako.
Gatorade, yan. Sarap na. Kinis, inano ko yan, ininuman ko na yan eh. Naglapat yung labi natin sa labi.
Kasi naman pala. Pati ba yun?
<laughs> Ang gago. Pinatigil ko na si Mahal na Reyna ng ano, ng pagkakat ng damo kasi alas diyes na ng gabi. Pero maliwanag pa rin. Kasi yung mga kapitbahay natin natutulog, nagpapahinga na yun eh. Nakabukas yung mga bintana nila, syempre, kaya naririnig nila yung ingay. Ito, uh, binoblower na lang ni Mahal na Reyna. Ginamit, ginamit natin yung mas malaking ano, uh, blower para <laughs> mas malakas, para mas madali.
Tumawag ba sa'yo si ano kanina?
Sino? Ganda, linis ah.
Si Aaron Justin Payumo.
Ah, tumawag ba?
Nag, nag, nagko-call daw siya sa'yo kasi papakita niya yung
Nagano? Ah, ganun ba? Hindi ko pa na-check yung ano ko, messenger ko eh.
papakita daw niya yung magsiswimming siya.
Alin papakita niya? Ah, papakita niya swimming, magsiswimming siya.
Magsiswimming siya.
Ah, subscriber natin si ano no, Mister Payumo ng ano eh, Maryland, U S A. Ayan, tumawag sa tumatawag daw sa atin kanina. Hindi natin nasagot at busy tayo dun sa pagpuputol ng puno. Stump. Naku, tingnan niyo mga kainis ang ginawa ni Mahal na Reyna. Ang linis na oh. Wow.
Ah, linis. Yung mga.
Mm, so ito na lang no, pag naitapon na natin to, ito naman nalilinisin natin dito banda. Tapos so nga pala, may mga nag-comment mga kainags ano, yung mga yung bakod natin na to, dapat daw nilagyan natin ng semento sa ilalim para kung sakaling maghukay yung mga aso, hindi mahuhukay. So meron po yan, uh, pinakita na rin natin sa vlog natin yan, may content tayo nung ginawa natin tong mga bakod natin ano. So ito kasing bakod, yung bakod natin, yung, yung ilalim niyan may bakal na rin. Tapos yung pinakailalim niyan may nakabaon na mga semento katulad nito. Yan, ganyan. Hanggang dito yan, tingnan niyo mga kainags oh. Kita niyo yan, may mga semento yan. Yan, ganyan oh. Yan, nakabaon yan. So kung sakaling hukayin nila, eh hindi nila mahuhukay basta-basta yan. Tapos ito yung bakal na may alambre yan na naka-attach dito. So hindi na talaga makakaligtas yung mga aso natin dyan.
Talagang nasa maximum, ano sila?
Kay, kalaykay, kalaykay.
Nasa Alcatraz.
Kita mo kakalay.
Sabi nga.
May tayo ba dito? Wala. Dinampot mo na. Kakalay.
Oo, lahat. Dinampot ko na lahat yan.
Kakalikain ko lang.
O sige, kalikay mo na. Sipag ni Mahal na Reyna.
Paano ang daming kalat?
Nagsisipag si Mahal na Reyna ngayon, ano? Talagang yung bunsong prinsesa natin hanggang ngayon. Alas diyes pasado na. Nandoon pa rin sa kusina. Naglilinis, nag-aayos, nagpipintura. Nako naman talaga. Mahal na Reyna natin, pagkagaling sa trabaho, kita nyo naman ang ginawa. Ayan, di ba? Sa, tapos si Inags, o baka sabihin nyo, ako wala akong ginawa. Nagputol tayo ng mga kahoy, di ba? Sa harapan, ha? Tulong-tulong tayo rito sa bahay, mga kainags, ha? <laughs> Yan.
Anong pinutol mo?
Ha? Yung puno, yung stump.
Anong pinutol?
Oh, hirap yun, ha? Mahirap yun. Bihira, oh. Sipag talaga ni Mahal na Reyna, no? Sana laging ganyan, maaga kang umuwi. Para marami ka pang nagagawa rito sa bahay natin, di ba?
Ay, hindi nga makaalis kanina. Sobrang busy.
<laughs> Busy. Buti nga, nakaalis ka pa eh.
Paalam ako. Nagpaalam ako uwi. Mga seven thirty, sabi ng boss ko.
O, ano sabi?
seven thirty.
Ano sabi? Hindi raw pwede.
Inabot na ako ng eight thirty.
Ha?
Inabot na ako ng eight thirty. Sobrang busy.
O, at least nakauwi ka ng eight thirty. O, di ba? Ang dami nakukuha ni Mahal na Reyna na ano. Sipag talaga, oh.
Tara niya, tara niya.
Baka pati ako isama mo ko sa walis, ha? Hmm. So kung napapansin nyo, naka-sweatshirt kami. Medyo malamig ngayon mga kainags, eh, no? Uh, although maaraw naman kanina, sabi ko nga. Pero yung hangin niya, may kasamang lamig talaga. Hmm. Nako, eh matatapos ng ano, ang spring. Summer na sa June twenty, twenty twenty-five. Yun. Parang ma, di ba gumaganda na dito ma, no? Di dyan, tingnan mo sa likuran mo, dati puro basura eh, no?
Paano?
Maraming maraming salamat sa mga nag-comment, no? Kung hindi pa nag kung hindi pa dahil sa mga comments niyo, hindi ko pa hindi pa namin itatapon ni Mahal na Reyna yun eh.
Sus, matagal ko na sa'yo sinasabi.
<laughs> Hindi, sabi mo dati, i-keep mo eh. I-keep natin eh kasi pang <laughs> bonfire eh.
Yung paano dito nakalagay yan, nakaayos lahat yan dyan.
Hindi, oh, dati kasi mga kahoy, mga kainags, ano, dati kasi mga kahoy na yan, nandito yan, naka-organize.
Ayos lahat yan.
Kaya lang, nung gumawa ako ng project, gumawa kasi ako ng project nga dahil sa bakod natin, kailangan natin tanggalin. Dito ko nilipat. So hindi na naibalik last year. Kaya nagkagulo-gulo na. Pero naka-organize dati dito yan. Eh.
Organize yan eh, nang hindi naman yun.
Naka-organize. Pati hanggang doon naka-organize yan kasi nga ginawa rin natin yung gate natin na yan eh. Ginawa rin natin dati yan uh, two years ago. Tapos ito rin. Ah, diba? Ayan, no? Sipag talaga ni Mahal na Reyna. Ganda pa.
Naman. Wala na, sabihin na naman dyan.
<laughs> Huwag ka kasi magagalit. Kaya kasi nasabihan parang si, si Simang eh.
Sabihin, sabihin ako ng bubuli.
<laughs>
Sabihin ako ng bubuli, ikaw ang pinakbuli dyan lagi.
Tara nga tayo. Baka saan mapunta usapan na to. <laughs> Kunin natin to para mailagay na natin dito yung mga winawalis ni, Ma, ni Mahal na Reyna. Ah. Dito na ma.
Teka. Lagyan na natin dito. Diretso na natin dito yung... Ito, to, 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 to. Yan, diretso na natin dito sa...
Ano tayo ng aso dyan?
Ha?
Kakamayo ko, ano ng gloves.
Oo nga, no?
Hmm.
Linis na, no? O, kita nyo rito. <laughs> Ang daming tinapon.
Ang lahat kasi.
Maraming tinapon, ah. <laughs> Hindi natin alam kung yung mga tinapon, pero okay lang yan. Baka yung mga tinapon naman, hindi, yung mga hindi na nagagamit.
Ewan ko.
Oh, di ba? Ang ganda na, no? Ito na yung punasan natin, no? So, wala na kayo nakikita, wala na kayo nakikita mga punasan na nanggigitata dyan, no? Dito na, ito na yung lagayan ng punasan natin. Eh, bago rin ito, oh. Kaya pala pumunta siya kanina sa ano? Sa Dollarama, nagbili siya ng mga kung anong gamit. O, di ba? Tapos ito na, mga kainags, oh. Buksan natin ilaw. Ayan, oh. Ito na, bagong pintura na.
Sino nagtanggal ng screw ikaw?
Nang alin, uy! Bago, ay, hindi. Bago tong screw, ah.
Hindi, yan ang screw sa mga kaserola. Wala na.
Bago na. At ito. Ah, tinanggal na rin ng bunso natin, ano? Nabasa niya siguro yung mga comments.
May hawak.
O maraming maraming salamat daw sa mga comments ninyo kay Bunsong Prinsesa, mga kainags. Ano? Thank you very much, oh. Kita niyo, tinanggal niya na rito. Diba sabi ko ako dapat na magtatanggal niyan. Pero siya na yung nagtanggal, kita niyo naman, oh. Wow. <laughs> Pati yung mga nandito, wala na rin mo. Kita mo.
Nasaan na?
Ah, ayun, nasa basurahan ah. Saan pa ba? <laughs> Ayun, oh. Oh, di ba? Tapos tingnan mo yung mga lagayan, oh. Oh, may mga lagayan siyang nilagay para sa, ito, ano ba to? Rosemary, siguro, no? Oh, ito na yung mga herbs natin, oh. Andito na, oh. Hmm. Galing, oh. Talagang, oh, wala na. Malinis na tingnan. Grabe yung loob. Ito, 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 ito. Wow, ma, tingnan mo naman. Oh, <laughs> mga sangkala nandito. Baka biglang bumagsak, ah. Ito, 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 mga ano laman ito? Oh, ma, ito yung mga ano mo, herbs, oh. Oh, mga herbs, nandito na, oh. Kita niyo naman yung lagayan, mga kainags, oh. Oh, ito na yung mga mm, seasoning. At pag ikaw ay magluluto ng sinigang, ito, andito. Oh, punong-puno.
Dami ah.
<laughs> Ang dami, ah.
Ito na lang po. Ay, nilinis din niya.
Okay, no?
Nilinis din.
Oh, pati ito, nilinis niya to, oh. Kita mo?
Hindi, marumi pa yan.
Ay, hindi pa ba? Pina, pinakita ko pa naman.
Paano ba paglinis nito?
Hindi, ang maganda niyan, palitan na natin yan. Luma na yan.
Bili ka, ikaw bumili.
Hindi, hindi man natin nagagamit masyado yan eh. Tikti, tiktikan lang naman yan eh. Yung dishwasher, ano?
Busan mo kaya ng bleach.
Ha, ito, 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 ano to? Uy, wow. Linis na rin to, no? Dami pagbabago. So, pininturahan niya na to, mga kainis, oh. Pinturado na yan, oh. Ito, pininturahan niya na rin yata to, eh.
Pintura na yan.
Oh, bagong pintura na to. Pati yung, yung, pati yung dito, pintura na rin. Ano? Wow, galing.
Meron sa'yo, yung cabinet.
Alin? Alin? Meron ka?
Baka nakatutok naman to ng ano eh.
Ay! <laughs> Hayaan mo yung nakatutok sa yung camera. Ito, ito, ito. Ay, ito, naipakita ko na sa inyo pero napinturahan to. Bagong pintura na to mga kainags. Ano? Ito pintura, pinturado na rin to. Wow. Oh, diba? Organized na organized, no? Hmm, grabe. Mama, dito ha. Paghahanapin mo yung mga ano, dito, dito ko titinggal dito ha. Oh, ito naman mga kainags, pininturahan din ng bunsong prinsesa natin. Ito. Naalala nyo, di ba dati kulay brown yan? Pininturahan niya, no? Oh, yun nga lang, marami mga mga pinto-pintura rito. No? Pero madali lang naman matanggal yan. O, di ba? Wow. O, tapos nilagyan niya ng ano, no? O, pininturahan niya, tapos nilagyan niya ng mat. Wow. Ito, ano laman ito? Ay, pagkain ng aso nandito. O, ito yung kulay niyan dati, oh. Ganyan ang kulay niyan dati. Ah, pininturahan na. Galing. Beautiful. Ito na yung kitchen natin, mga guys. Ibang-iba na yung kitchen natin talaga, no? Organized na. Mas malinis na, no?
Yung dining.
Alin din? Papalitan mo na rin?
Palitan ko na kasi.
Palitan natin na mas mababa para mas masarap umupo.
Hindi.
No? Ito pala.
So, pumili yan eh. Lahat ng pili mo.
Oo nga pala. Ito pala yung ano, yung sapin ng sasakyan.
Gusto ko yung parang ano,
Alin gusto mo?
yung upuan ganun, yung diretso.
Ah, yung diretso? Sige, sige, sige. Okay yan, okay yan.
Next year, mag-iipon ako.
Next year. Ayos. O, naglilinis si Mahal na Reyna, no? Sipag yan, eh.
Paano?
Lahat naman tayo dito masipag, huwag ka nang magsalita.
May naiwan. Naiwan sa bahay.
Kontra ka na naman dyan. Hoy! Ma, tingnan mo mo. Kaya pala, ito pala meron siyang binili kanina sa ano. Dollarama siguro to. Para ilagay yung mga alak dito, yun, oh, mga wine. Yan, oh. Patayin ko nga ilaw natin dito sa GoPro natin. Ayan, oh, kita nyo mga kainags, ano? Para malabo, eh. Yan, oh. Ayan, oh. Yun yung lagayan, oh. Wow, wine, mga alak. Ito alak, oh. Hindi na kasi ako nainom ng alak, mga kainags, ano? Kung ako nainom ng alak, eh, ito sigurado ubos na sa akin to. Siguro may di-display na lang dyan, mga wala nang lamang alak. Pero yun, may mga laman yun, eh. So balak nga namin ni Mahal na rin na plano namin, bumili kami ng alak, pero hindi ko inumin. Display lang, collection. Alam niyo yan. Display dito, mga alak, no? Bagay na bagay, no? Naninibago talaga ako. Hindi hanggang ngayon, hindi pa rin ako makamove on. Kasi dati talaga may kortina yan, eh. Puro basura kasi yung mga nandoon. Pero ngayon, wow talaga naman. Pasensya na kayo, paulit-ulit ako mga kainags, ano? Wala, eh, ganun talaga, eh, no? Hindi makamove on, eh. Ganda kasi, oh. Ganda na talaga tingnan, eh, oh. Oh, ito pa yung mga alak na maliliit, oh. Wow, grabe. Ito yung mga ano, eh, mga alak na maliliit. Pag bumibili ako ng mga alak na malalaki, may kasamang maliliit, di ba? Na ganito, ito yun, eh. So matatagal na rin yan, no? Tama-tama, gutom na ako, ma. Ano?
Kain muna tayo. Kumain ka na ba?
Kakain ka ba?
Kumain ka na ba? Anong kinain mo?
Dala ko pagkain ko.
Bira, hindi ka man lang namigay, oh. Ah, buti may paksiw tayo rito mga kainags, oh. Kain muna tayo. May paksiw tayo rito. Ilagay natin sa fridge. Yan. Tapos yung kanin natin nilagay din natin sa cooler natin, ano. Initin natin sa microwave. Ah, pinapaulam sa amin dati nung nanay namin, tsaka ng tatay namin. Kasi syempre, walang-wala eh. Kapos eh, di ba? Kapos sa kabuhayan eh. So, ito, ah, sardinas. Kaya katulad niya, sardinas, ano. Meron pa naman tayong paksiw dito, kaya lang yung sardinas namin, nalala ko dati nung bata kami. Nilalagyan ng konting suka ng nanay ko, tsaka sibuyas. Tapos lalagyan ng sili. So ganito yun, no? Nakakamiss lang, no? Nung bata kami, ganyan eh. Eh, tapos hindi pa uso microwave nun eh. Eh, kung uso man, hindi namin kayang bumili nun. Hmm. Yun lang, oh. Hmm. Sarap. Tapos paksiw, no? Hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Ngayon lang uli ako nakakain ng delata, no? Kasi walang ulam na eh. Emergency. Hmm. Hmm. Sarap. Mm-hmm. Sarap. Magandang araw uli sa inyo mga kainags, no? Gamitin na natin yung asin, no? Na nilagay sa ng bunsong prinsesa natin sa magandang lagayan. So nagluto kasi ako, ay naglinis kasi ako rito ng ano, ng ito syempre makiril. Pipirito ko lang ito mga kainags, lagyan muna natin natin asin, ano. Yan, baligtarin natin. So malinis naman yan, nilinisan natin yung ating uh, sink. Kaya dyan natin nilagay yung mga isda. Yan, no? Nakita nyo naman, no? Okay na yan. Iwas tayo sa masyadong maalat. Tapos take note mga kainags, ano? Aba yung, yung ginawa ng bunsong prinsesa natin dito sa nilagay, sa lagayan ng ano, mga basket pag namamalengke tayo. Ayan, no? O di ba dati nakasabit lang yan dito? Ngayon tingnan nyo yung ginawa niya. O, ito na yung mga bag ng ano natin, pang grocery. <laughs> Di ba? Ang galing, oh. Napanood, nap nabasa niya yata yung mga comment ninyo, no? Thank you very much sa mga comments niyo talaga. Di ba? Luto muna ako ng piririt, may pasok tayo ngayon. Ay, magtapon muna tayo ng mga... Ah, hindi, tabi lang pala natin to, mga recycle na lata. Bibenta natin to. Naku po, Panginoon. Punong-puno na naman pala yung basura natin, ano? Gawa nga nung marami na namang tinapon na basura yung ating bunsong prinsesa, mga kalat, doon sa paglilinis niya sa loob ng bahay natin. Tambak na naman to. Hindi natin naisama doon sa pagtapon natin ng mga basura sa eco station noong nakaraan.
Kunin ko muna to kasi <laughs> ay, puno oh. Ayan oh, punong-puno na oh. Saka na lang natin itapon pagka may bakante yan. O kaya tapon natin dun sa ano. Ah, marami pa eh. Pag uh, ipunin muna natin, marami pa maitatapon yung bunso natin niya sigurado. Ay, mga aso natin ano, tuwang-tuwa sila ngayong parating na summer kasi wala nang snow. Mas marami oras nila dito sa labas ng bahay natin. Nag-i-enjoy. Ayun yung isa, nandun yung isa oh. Papa, nagpapalamig. O yan, may inumin naman sila dyan eh. Sarap maglagay ng bangko rito, no? Habang nagpapalilim sa puno natin, ano? Anuin muna natin yung mga basura natin dito. Kuhaan na ng basura eh. Baka makalimutan pa natin, mahirap na. Special ito. Pag nakalimutan natin to, dalawang linggo ulit tayo maghihintay. Ah, ihanda lang natin doon kasi kuhaan na naman ng basura. Ayan, daming, maraming naitapon yung ating bunsong prinsesita ng mga basura mula sa ating bahay, sa loob ng bahay natin. Tabi lang natin dito. Yan, tapos yung isa. Ako, sarap magbilad ng sinampay ngayon. Masikat ang araw. Sigurado tuyo ka agad yung mga sinampay. Ganda ng halaman, no? Ganda ng bulaklak, oh. Wow. Ay, mga kapitbahay natin, nakahanda na rin yung mga basura nila. Ayun, oh. Tapos mga ano na lang, mga recycle na nalalabas natin. Kuha muna tayo ng ating gatas. Yan. Gatas para sa mga butong matitigas. So by the way mga kainags, ano, meron nga pala ako nabasang comments na bakit daw pinapabayaan natin yung ating bunsong prinsesita na magpintura dito na dito sa kitchen natin. Tapos ay hindi raw natin tinutulungan, hindi ko raw tinutulungan. Eh alam nyo mga kainags, ano, si yung bunsong prinsesita natin, mas gusto niya na siya yung gumagawa ng mga project niya dito sa bahay. Gusto niya yun. Uh, tutulungan lang namin siya pagka sinabi niya na gusto niya ng tulong. Pero tingin ko ayaw niya magpatulong kaya hinahayaan namin talaga siya. Gusto namin gawin niya yung gusto niyang gawin. Pinapaubaya na namin sa kanya kung ano yung gusto niyang gawin dito kasi diba yung kakalabasan din naman yun ay para sa amin. Tsaka nakikita namin na nag-i-enjoy naman talaga siya sa kanyang ginagawa. Pagpipintura. Siguro baka gusto niyang uh, matapos yung project niya rito na siya lang ang gumawa para yung maging proud siya, alam niyo yun. Pero syempre, ano muna tayo ng gatas, no? Yan. Kasi bago tayo matulog eh, umiinom tayo ng gatas. Tsaka mas masarap yun, mas masarap sa pakiramdam niya yun na kapag natapos niya nga yung mga kanyang mga proyekto, project dito sa bahay natin, eh, diba? Masasabi niyang ako lang ang gumawa niyan, natapos ko yan sa sarili kong pag-iisip, sa diskarte ko, sa mga ideas ko.
Ako gumawa niya, 'di ba? So mas gusto niya. Tsaka nakikita namin, namin talaga nag-i-enjoy, sobrang nag-i-enjoy siya. So yun mga kainags, ano? Kita nyo naman yung kinalabasan. Beautiful. At saka nga dati sabi ko, gusto kong bumili ng painting sana para ilagay natin doon sa, sa salas natin, ano. At saka may mga gusto rin sana akong bilhin. Kaya lang sabi sa akin nung mahal na reyna natin, eh hayaan na lang muna natin siya kasi baka pag bumili ako ng mga paintings or kung ano man dito, eh meron siyang ibang balak din gawin. Baka lang masayang lang din yung mga binili natin. Kaya sabi sa akin ng mahal na reyna, hayaan mo munang matapos yung project ng bunso natin dito. Baka meron siyang ibang plano dyan sa mga iniisip ko rin na gawin or ilagay. Sabi niya eh, pag siguro pag natapos na at hindi mo na, hindi na natin siya nakikita naglilinis dito, nagre-renovate ng bah-, ng bahay natin, ano, yung ating bunso. Eh, saka muna bilhin, saka ko na raw bilhin, sabi ng mahal na reyna, yung mga gusto kong bilhin para dito. Sabi ko kay mahal na reyna, huwag kang mag-alala kasi wala naman akong bibilhin kasi wala akong pambili. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Ah, hayaan muna natin matapos lahat kasi baka may mga gustong diskarteng ilagay yung ating bunsong prinsesita. Ah, siya nang bahala. Pa paubaya na natin sa kanila yan. Ah, sa kanya. Paubaya natin sa kanya yan. Kasi alam ko talagang ano, planado niya na yan, pinag-isipan niya na yan, alam niya na kung ano yung mga ilalagay niya yan. Kasi may pagka-interior designer sa atin, yung ating bunsong prinsesita. Kaya masaya naman kami ni Mahal na Reyna dahil, di ba, hindi na kami gumagastos para ma-renovate yung bahay or maayos yung bahay. O, di ba? Pera, ay, actually, pera pala ni, ano, no, ni Bunso at saka ni Mahal na Reyna yung kanilang pinapanggastos dito. Project nila tong dalawa. O baka sabihin nyo na naman, ako wala na naman akong project dito sa bahay, pambihira naman kayo mga kainag. So, hati-hati rito sa mga bahay, sa pag-ano ng bahay, syempre naman. Hindi na ako hinihingian ng bunso ng ano, ng pang-share nila rito. Ah, pang-share dito. Kumbaga sila nang bahala ni Mahal na Reyna raw. Ako na raw bahala sa mortgage. Tsaka sa mga bills, kuryente. <laughs> Hindi pa rin talaga nagpatalo eh. <laughs> Ang bihira. <laughs> Pero masaya ako sa nangyayari no mga kainags. Ano? Masaya ako sa ginagawa ng bunso. Ganun din ang Mahal na Reyna. At masaya kami tatlo rito. Kasama na yung mga aso natin. Masaya kami lahat. Yan. So maraming maraming tala- salamat talaga sa panonood. Yeah. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe. Click the like button. Leave your message. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.